Sige, Congressman Flores, please.
Thank you, Mr. Chair. Just a few questions, Mr. Chair. Major Quejana, in the earlier questions of the other members of the committee, you were asked, and you answered that you did not see the money. Now, the video was presented by the chair, and it obviously showed that you were aware that money was inside. And in fact, you covered it. Now, my question is, what prompted you to make untruthful answers to this committee?
Good afternoon, Your Honor. Sinabi ko po kanina na nakita ko po yung pera. Wala po akong sinabi na hindi ko po nakita yung pera.
All right. So my mistake. Now, when you entered the room, and I understand securing the people inside for also the security of the members of the searching team. But why did it take 27 minutes, as pointed out by the chairman, before you were able to satisfactorily settle down and read them their rights?
Your Honor, pakiulit po yung tanong.
Kasi ang pinakita sa video na naputol niya for 27 minutes. Sabi ko, naintindihan ko yung pagpasok nyo, securing everyone else maybe before you read them their rights, etc., etc. That can take some time. But not 27 minutes. My question is, bakit 27 minutes before binasa yung rights at before pinakita yung search warrant to the people who were searched in the area?
Your Honor, ang makakasagot po niyan yung pong may hawak ng body worn camera. Kasi wala naman po akong instruction na i-off yung body worn camera.
Who gave the instruction then?
Hindi ko po alam, Your Honor, wala po akong instruction na ganun.
Okay, but then my question is, anong nangyari in that 27 minutes? You were there.
Yes, Your Honor. Sinecure po namin yung area, Your Honor, kasi tapos yung mga Chinese, Your Honor, hindi namin maintindihan kung ano po yung mga sinasabi nila. Nag-provide po kami, nagtanong po kami doon kung sino pong pwedeng makapag-translate. Doon po sa mga sinasabi ng mga Chinese, lumabas po doon yung babae, si Arlene, at nagkaroon po ng mga pag-uusap at para po maintindihan yung mga sinasabi ng mga Chinese kasi hindi po sila marunong mag-English.
Okay. Now, Colonel Guevara. Nandun ka rin, di ba? 27 minutes, Colonel Guevara.
Yes, Mr. Chair.
What did you do for 27 minutes inside that very small unit?
Just to give you a background, Mr. Chair. Before the operation that took place, I divided the team, the whole team into four teams, Mr. Chair. Then my participation during that operation, Mr. Chair, is that after I read the search warrant, I instructed to go with
My question, you read them the warrant after 27 minutes.
No, Mr. Chair, if you can see with the CCTV, Mr. Chair, I initially read that search warrant when we settled down when you see the CCTV, Mr. Chair. The moment we settled down, I already read the search warrant. And I read it again with Arlene, Miss Arlene, Mr. Chair, for them to understand.
To translate.
Yes, Mr. Chair.
Okay, now, Sergeant Desder, this is not the first time that you were involved in the enforcement of a search warrant, correct?
Hindi po.
Same with what's the family, Sergeant Democrito, correct? Huh? So usually the service of search warrant just takes one day, correct?
Yes, sir.
Or hours lang, hours nga lang minsan, di ba? Tama ba?
Pardon po, Your Honor.
Ang pag-enforce ng search warrant or pag-enforce ng search warrant, does it take days or usually just hours lang? Ilang oras lang?
Depende po sa klase ng operation, Your Honor.
So what was the longest time na you enforced a search warrant? Umabot ba ng 3 araw ang pag-search ng premises?
No, Your Honor.
Kaya nga, my question is, usually, in your experience, ilang oras or ilang araw ang pag ano ng search warrant?
So far po, ito pa lang po yung pinakamatagal ko po na experience, sir.
Pinakamatagal na to. Ilang oras to?
More or less mga 5 hours.
5 hours.
4 to 5 hours.
Yet, 5 hours lang ang pag-execute ng warrant na to, yet you brought two bags, bringing with you all of your belongings almost, di ba? Tama ba? Tama ba?
Pardon po, Your Honor.
Dala mo yung mga bags mo eh, di ba? Kasya halos lahat ng gamit mo doon. Isang backpack at saka isang maleta.
Apo, Your Honor.
So normal ba yan na ma-execute kaya ng search warrant, dala-dala mo lahat ng gamit mo?
No, Your Honor, hindi ko po dala yan during nung implementation of search warrant, Your Honor.
So saan yan?
After na po ng operation, Your Honor.
Kaya nga, but you were outside of your house and you were outside, you were doing the operations. Are you telling us, this committee, that dala-dala mo yung lahat ng mga gamit mo? Kasi when you checked in, you said gamit mo yung mga dala mo eh.
Nung nag-check-in na po, Your Honor.
Yeah.
But hindi na po covered yun ng operation po namin.
Hindi na. So you were able to go home and get your things back?
After
You were able to go home and get your things? Go back to your office and get your things?
After po ng operation, Your Honor, dumiretso na po kami sa DSOU office. And then, since crowded na po kami doon at hindi po maano yung higa tulugan namin, nag-decide po kami na magpahinga naman po kami.
Magpahinga, mag-check in.
Opo.
Okay, sorry. Colonel, who conducted the investigation? Colonel Fermin. Sir, you testified earlier that from the interview with the other officers, you found out that there was money that was not yet reported, correct?
Yes, Your Honor.
Now, I'm not going to ask you who these officers are, no, but can you tell me why these officers preferred to tell you after the fact and not prevent the officers conducting the search from keeping the money from your investigation?
So during the conduct of our investigation, aside from the first progress report wherein it was stated there that there was this presence of the 27 million, some of the members of the operating team also stated in their statements that they saw the money and they personally saw the money. That's why during the conduct of our investigation, we focused on the existence of that particular amount of money.
Kaya my question kasi, Colonel Delfin, is focused on why would the other officers allow this thing to happen when they knew for a fact that it should have been reported and surrendered maybe to the office where it is supposed to be brought?
Well, sir, That would have been the biggest, the million dollar question, sir. Why they opted to hide that amount of money? That's why, sir, we are investigating as to the part of that. But as to why they opted to keep the money, sir, I think the best person to answer that would be the gentleman in front of me, sir.
Thank you, Colonel. Chairman, thank you, Mr. Chair.
Okay, Congressman, before, are you going to ask na your turn? So, pasok natin si, ano muna, si Congressman Arrogancia, then Congressman Gonzaga. Then after you. Okay. Sige.
Mr. Chairman, Saglit lang naman po ito for the pending question that I should have asked last week.
Yes, Arrogancia.
Narito po ba si Patrolman Acosta? Pwede po bang sa kanya ko itanong yung mga gusto kong malamang tanong? Acosta. Okay po. Good afternoon, Patrolman Acosta. I would like to remind you that you're under oath. At nakita mo rin ang ibang mga kasamahan natin dito ay na-cite in contempt. So, ang tatanungin ko sa iyo ay relevant question doon sa missing na video because you were the one who's handling the BWC. Tama po ba?
Yes, Your Honor.
Tatanungin ko po kayo. Sinabi niyo po dati no last hearing natin na inutusan po kayo na i-off ang inyong BWC. Tama po?
Yes, Your Honor.
Ito po ay final na tanong ko sa inyo dahil unang-una po, yan po yung missing link natin, yung video na dapat tuloy-tuloy po na naka-on. May nanakot po ba sa inyo kaya nyo po in-off ang inyong BWC?
Your Honor, nung time kasi, Your Honor, na pinatay po yung
Question lang po ito, simple lang po. Hindi naman po dahil sa ayaw kayo pagpaliwanagin, pero harap niyo po ang inyong mga officers at alam po nila ang totoo. Sagutin niyo po ako ng totoo. Tinakot po ba kayo kaya niyo in-off ang inyong BWC?
Inutusan po, Your Honor.
Tinakot kayo?
Inutusan po, Your Honor, at sumunod lang po ako sa superior ko.
Tinakot kayo o hindi? I would like to remind you that you're under oath. Ayaw kong matulad ka doon sa kapalaran ng ibang mga kasamahan natin dito. So bilang isang batang pulis at bilang isang pulis na naniniwala ako na magsasabi ka ng totoo, tinakot ka ba para i-off mo ang body-worn camera?
Hindi po, Your Honor. Inutusan po.
Nung inutusan ka, alam mo ang tama at mali, bakit mo sinunod na mag-off ng BWC?
Under duress po, Your Honor.
Bakit?
Siya po kasi yung officer namin, Your Honor.
Bakit mo sinunod kung alam mo dapat sumusunod ka doon sa tamang policy at protocol ng isang operation? Ba't mo kailangan sundin ang isang maling utos sa isang officer?
Natakot po ako, Your Honor, na hindi po sundin.
Ibig sabihin, tinakot ka kaya mo pinatay ang iyong BWC, tama?
Yes, Your Honor.
Sinong tumakot sa'yo kaya mo inoff ang iyong BWC? Pwede mo ba pangalanan sa harap ng nakararaming mga opisyal na narito sa atin ngayon?
Police Major Quejana, Your Honor.
Anong sinabi sa'yo ni Police Major Jason Quejana nung time na inoff mo ang iyong camera?
Ang sabi lang po, Your Honor, patayin yung BWC at alam ko na daw po ang gagawin, Your Honor.
Nasaan dun yung pananakot?
Bilang isang officer, Your Honor, at ako po ay isang PNCO lamang po. Doon lang po ako natakot, Your Honor.
Wala bang threat na nangyari na pag hindi mo sinunod ay meron kang problemang kakaharapin?
None, Your Honor. Yung threat po, Your Honor, after na po ng operation.
Anong threat ang sinabi?
Sinabihan po kami, Your Honor, na kung makakaligtas man po kami sa kaso, sa kanya daw po, Your Honor, hindi daw po.
Sinabi yan ni Police Major Quejana.
Yes po, Your Honor.
Ano yung ibig sabihin niya kaya na kung makakaligtas kayo sa kaso sa kanya ay hindi kayo makakaligtas? Anong ibig sabihin niya nun?
Nung nag-investigate na po kasi yung D7, Your Honor, sa SPD po, sinabihan po kami na mag-stick po kami sa affidavit namin, which is yung unang affidavit po na ginawa namin, Your Honor.
Tatanungin kita sa pangalawang pagkakataon. Maraming salamat sa iyong pag-amin sa pananakot sa iyo. Pangalawa, naka-off man ang camera mo, pero yung mata mo naman ay bukas ng oras ng operasyon. Nakita mo ba ang dami ng halagang pera nung time na iniikot ninyo ang isang lugar dun sa Unit 1811?
Your Honor, dun sa 27 million, hindi ko po nakita yun, Your Honor. Kasi po, pinagbawalan po kaming pumasok dun sa room, Your Honor. Ang nandun doon lang po sa room, Your Honor, si Sir Quejana po at si Sir Democrito. Hindi ko na po alam kung sino pa po yung nasa loob, Your Honor.
Okay. Noon bang ikaw ay tinakot ni Major Quejana, nakaramdam ka ba ng pag-iisip na baka kung ano mangyari sa buhay mo?
Yes po, Your Honor.
Okay. Mr. Chairman, tapos na po ako na pagtatanong kay Patrolman Quejana. Pupunta po ako kay Patrolman Acosta. Pupunta po ako kay Major Quejana.
Go ahead, sige, go ahead.
Major Quejana, ulit-ulit mo po sinasabi na hindi mo inutusan si Patrolman Acosta na mag-off siya ng BWC. Yun po ay ilang tanong na po namin sa inyo. Ako po ay nakikinig tuwing kayo po ay tinatanong. Ngayon po, pabubulaanan niyo po ba ang sinabi niya na tinakot mo siya?
Your Honor, unang-una po, nabanggit niya po, sinabi niya po kanina na hindi ko po siya tinakot, Your Honor. Pangalawa po, wala po akong inuutos, Your Honor, na iyo po yung ano, body worn camera kasi yun po yung panglaban namin during the conduct of ano, search warrant. Lapses niya po yun, Your Honor, yung pong sa ano, ang sabi niya po sa akin, natatandaan ko, hindi niya po na-open yung body worn camera.
Major Quejana, Major Quejana, malinaw po ang sinabi niya na during the operation, sinabi niyo na i-off ang camera. Then after that, after the operation, sinabi niya na nagbanta kayo na kung makakaligtas man sa kaso, sa kanya ay hindi ka, sa iyo ay hindi siya makakaligtas?
Your Honor, yung pong sa pag-off po ng body worn camera, uulitin ko po, Your Honor. Under oath po ako, wala po akong binabanggit na mag-close ng body worn camera. Yung pong pangalawa na nung natapos na po yung operation at nag-iimbestiga na po sila sa amin, nabanggit ko po yon na yung sinasabi niya. Kasi po, may naguhudas po sa amin sa operation. Kaya sabi ko po, mag-stick tayo doon sa operation na ginawa natin. Kasi search warrant naman yung ginawa namin, mga Chinese yung hinuli namin, wala naman silang illegal na documents dito na maipakita. Wala lahat sila, Your Honor. Pati po yung pera, hindi nila maipaliwanag kung saan galing, Your Honor. Kaya po gumawa po kami ng mga request. Kinumpleto po namin lahat. Proper po yung pagkakagawa ng trabaho namin, Your Honor.
Sige.
Mr. Chairman,
Okay,
Mr. Chair.
I would like to yield to Congressman Acop for the continued question.
Okay, yield your time, ano? Sige, before we go back sa'yo, ano?
Thank you very much, Mr. Chairman.
Ay, okay ka na.
Okay na po.
Ah, okay ka na. Oh, sige, go ahead. Congressman Acop, please.
Thank you, Mr. Chair. Major Quejana, sinasabi mo lang na legal yung trabaho ninyo, pero lahat ng ebidensya ngayon, hindi. Kung alam ko na legal yun, I wouldn't have filed that resolution. Pero matanong kita, meron bang dahilan si Madam Acosta na isara yung video, yung body worn camera? Anong dahilan niya kaya?
Your Honor, wala nga po akong inuutos na i-off yung body worn camera.
Hindi na, hindi ko sinasagot yung tanong ko eh. Ano kaya ang dahilan bakit si Madam Acosta papatayin niya yung body worn camera?
Bakit po, Your Honor? Siya po ang tanungin natin. Hindi ko naman po masasagot.
Eh, sinabi nga niya na ikaw ang nag-utos.
Wala nga po akong inuutos, Your Honor.
Kaya nga ka na dahil sa pagsisinungaling mo eh. Oh, mamaya, ako ang magtatanong din sa iyo. At saka kay Colonel Guevara.
Your Honor,
Hindi pa ako kukuan eh. Kaya lang, kasi doon sa pagtatanong ni Honorable Arrogancia, gusto kong malaman, ano kaya ang nagbunsod kay Madam Acosta na patayin niya yung body worn camera?
Your Honor, wala po akong...
Kaya sa akin, na isang investigador, eh, meron dahilan yon na pagpatay niya. At ang dahilan doon, nagsasabi siya ng totoo eh.
Your Honor, naalala ko po, nabanggit niya kasi noon na hindi niya na i-open yung body worn camera.
Question kay Major Quejana. Major Quejana, is it true that 4 days after the operation, you bought a Ford Territory? Bumili ka ba ng sasakyan na Ford Territory?
Opo, Your Honor.
Bumili ka ng Ford Territory?
Yes, Your Honor. Binigay po ng business partner ko. May business partner po, Your Honor.
Sino yung business partner mo? Ano pangalan? Full name?
Hindi ko po pwedeng sabihin, Your Honor.
Tumanggap ka ng Ford Territory, napakayaman naman niya para bigyan ka ng Ford Territory. Sino siya? Baka siya yung nakakaalam ng lahat ng ginawa niyong operasyon.
Your Honor,
Ha? Kaya binigyan ka ng Ford Territory. Sino nagbigay sa'yo ng Ford Territory? Second lying mo na yan, ha? Gagawin ka na namin 30 days. Maniwala ka. Gagawin ka na namin 30 days. Sino nagbigay?
Your Honor, may business po ako, Your Honor.
Ano negosyo mo?
Nagpapautang din po ako ng pera since 2009 pa.
Saan ka nagpapautang ng pera?
Meron po, sa Bulacan, taga Bulacan po ako, Your Honor. Taga Marina, Bulacan po ako.
Sige.
Meron din po akong business ng mga motor.
Sandali muna. Okay, kung meron kang negosyo, ang tinatanong lang namin sa iyo, okay? Sino yung nagbigay sa iyo ng Ford Territory? Brand new. After 4 days ng operation, napaka-timing naman ang binigay na ano, na binigay sa iyo na sasakyan, Ford Territory pa, bago.
Your Honor, sa tagal ko na pong nagbabay and sell ng mga motor, niregaluhan ko lang po yung sarili ko kasi birthday ko.
So ikaw nagregalo sa sarili mo.
Mali.
Siya po.
Kasi tinan mo kanina, may nagregalo sa iyo, somebody na hindi mo masabi. Ngayon, sinasabi mo ngayon, niregaluhan mo sarili mo. So, okay, kung ikaw nagregalo sa sarili mo, saan mo kinuha yung pambayad doon sa Ford Territory? Binayaran mo ba ito ng cash or hulugan?
Cash po, Your Honor.
Cash. Okay, ang tanong ko sa iyo ngayon. Okay. Magkano sweldo mo?
Your Honor, 91,000 po yata.
Magkano loan mo?
Nagsagad-sagad po ako ng loan, Your Honor, para po pandagdag din sa
Magkano natitira sa iyo? Take home. Huwag ka magsisinungalingan dito.
Your Honor.
Magkano take home mo?
9,000 to 10,000, Your Honor.
See? Tapos nakabili ka ng cash na Ford Territory. Magkano Ford Territory ngayon?
1.3, Your Honor.
Totoo ba na sinabi mo? Yung sinabi kanina ni Congressman na Arrogancia, kung kayo ay makakaligtas sa kaso sa akin, di kayo makakaligtas. Kung kayo ay makakaligtas sa kaso sa akin, di kayo makakaligtas. Nakapatay na ba kayo ng mayor? Nakapatay na ba kayo ng vice mayor? Nakapatay na ba kayo ng kapitan? Totoo ba sinabi mo to?
No, Your Honor. Hindi ko po sinasabi yan.
Patrolman na Maumbong saka Patrolman Cariaga. Kasi nabasa ko sa report dito na sinabi niyo sa akin, na sinabi niyo na nadinig niyo doon sa conference na pinatawag ni Colonel Quejana, na binanggit niya na matakot kayo dahil nagpapapatay ako ng mayor, nagpapapatay ako ng vice mayor at kapitan. Mabuti na lang, hindi mga congressman. Ha? <laughs> Sige, patrolman na Maumbong, saka patrolman na Cariaga. Kayo nabasa ko nandito.
Yes po, Mr. Chair. Sinabi niya po yon karugtong po nung binanggit niya po na kung sa kaso makakaligtas kayo, sa akin hindi. Ayun po yung in-state niya nun sa amin. Cariaga po, sir.
Patrolman ano? Patrolman na Maumbong. Here. Sinabi niya yon?
Opo, Your Honor.
Patrolman na Garcia, saka si Patrolman na Sergeant Garcia. Sinabi ba niya yon?
Yes, Your Honor. Saka yung sinabi niya, Your Honor, na may naghuhudas, he was referring to me, Your Honor.
Okay. So sino-sino ang mga nasa pre-conference nung sinabi niya yung mga bagay na yon? This, alam niyo mga members of this committee, we have to dig deeper on this because kung meron siyang mga allegation na ganon, and I think that was substantiated by, was it substantiated by Democrito and Desder? Kasi doon sa report na binasa ko, umaayon sila eh. Doon sa pagpatay sa mayor, sa vice mayor at kapitan.
Doon po sa meeting na yon, Your Honor, yes, Your Honor. At
Sino yung nag-umaayon sa sinasabi ni Major Quejana?
Yung dalawa niyang bata, Your Honor, si PSSG Desder at Democrito. Nandun naman po lahat ng personnel ng DSOU, Your Honor.
Hindi, nasa report ninyo, nasa report ninyo. Tumaas ang kamay ng mga nando sa conference. Tayo kayo lahat. Would you confirm that Major Quejana said those statements? Lahat? Walang kumukontra? Taas ang kamay ng umaayon. Under oath kayo lahat, ha? Kasi to, medyo mabigat tong kanya akusasyon na pumatay ng mayor, pumatay ng vice mayor, at pumatay ng kapitan. Desder, saka Democrito. For sure, hindi kayo agree, correct?
Yes, Your Honor.
Yes, Desder.
Yes, Your Honor.
Major Quejana.
Your Honor, wala po akong sinasabi na gano'n, Your Honor.
Okay.
Mr. Chair,
Okay, Congressman Acop.
may I ask the IDM to get the assignments of Major,
Before you proceed, the chair would like to recognize Congressman Sergio Dagooc. Go ahead.
To get the resume of the assignments of Major Quejana? And could you find out whether mayors, vice mayor, barangay captains died in his places of assignment, pati yung province niya?
Your Honor, we will comply, sir.
Doon sa assignment niya, at saka sa probinsya niya.
Yes, sir. Doon sa kung saan siya mga na-assign pati sa places of Yes, sir.
Yes, yun ang kwan. Tingnan natin.
Yeah. And we would like also to add, ano, General Nartatez, no? And that the whole group of PNP, this cause for an alarm. Kung merong ganon at sinasabi ng lahat ng mga nasa pre-conference, all the same, that sinabi yung mga statement na yon, killing mayors, vice mayors, and barangay captains, we have to be worried about this. Dahil baka ito yung pinagsisimula ng mga napatay ng mga mayor na hindi nagkakaroon ng resolusyon. You have to dig deeper on this. Dahil nakakabahala to. Itong salitang to na nakita ko lang ngayon. And luckily, it was propounded by Congressman Arrogancia. I hope that we will be digging deeper on this. General Nartatez, please.
Yes, Your Honor. The statement that allegedly he killed or caused the death of several elected officials, as he mentioned in that conference, I hope it is not true. But subject for validation or continuing inquiry of our police within NCR and in coordination also with the different police units or other units outside NCRPO. I hope that that statement was borne out only because of threatening the rest of his teams who are about to spill out something during that investigation being conducted against them.
So, Major Quejana, out of frustration mo lang ba yon or talagang from the heart?
Yung nabanggit ko po, Your Honor, na sinasabi ko kasi po, natapos na po yung operation namin, nag-iimbestiga na po. Nasabi ko po talaga yung sinasabi nila na kung hindi kayo makakaligtas dito, sa akin hindi.
O yun
Napaprostrate na po ako, Your Honor, kasi under pressure na po kami, Your Honor.
Okay, so pati yung pagpatay sa mga mayor.
Wala po ako sinasabi na gano'n, Your Honor. Hindi ko po magagawa yun.
O kasi kanina binabanggit mo na hindi mo sinabi yung mga yon. So ngayon inaamin mo na na binabanggit mo, binanggit mo siya out of frustration. Correct?
Yung nauna lang po, Your Honor. Pero yung sa mga
Yeah, oh yeah, correct. Ang sinasabi mo. Well, I have to clear everything, ano. Ang sinabi natin kanina, yung kung hindi kayo nakaligtas, kung makakaligtas kayo sa kaso, sa akin hindi kayo makakaligtas. Kanina dinideny mo yon, but this time sinasabi mo na out of frustration. That we understand. Pero yung sa mayor, vice mayor, sa kapitan, okay, sinabi mo hindi mo sinabi yon. But this only proves that you continue on lying, and kapag nahuhuli ka na, inaamin mo din.
Your Honor,
Kaya nga dapat in the first instance pa lang, huwag na kayong magsinungaling. The truth will set you free.